Sa kahit anong larangan, negosyo, military, sports, or kahit simpleng pamilya, laging magandang investment ang kabataan. Hindi lang sila ang pag-asa ng future, sila rin ang pinaka-capable sa totoong laban ngayon. Stronger knees, better endurance, and more able to handle the grind of high-level competition. Kaya kung gusto mong lumakas ang sundalo mo, hindi ka lang dapat umaasa sa pagod na veterano. Dapat ngayon pa lang tinetrain na yung mga bata habang buo pa loob, habang handang-handa pa. Ganon din sa basketball. Kung goal natin ang long-term success sa international level, kailangan natin ng rotation na hindi lang puro experience kundi may future din. At dito papasok sina CarlTamayo at KevinQuiambao. Young talents with skills, heart, basketball IQ, and most of all, the potential to explode if only they're given enough reps. Pero ito ang tanong, will Coach Tim Cone put his trust in the young guns for the looming war at the FIBA Asia Cup in Saudi Arabia? Sa episode na to ng Gilas series natin ay pag-uusapan natin kung bakit ang pagbibigay ng playing time sa mga batang tulad nila ay hindi risk, kundi responsibilidad. Kasi kung hindi ngayon sila bibigyan ng chance, kailan pa? Bakit kailangan ng bigyan ng mas malaking role si CarlTamayo sa Gilas? Kung pagbabasehan natin ang pinakahuling season niya sa Japan B-League, hindi lang basta solid, champion siya ron kasama ang kanyang team. Pagkatapos noon, lumipat siya sa Korea Basketball League at kamakailan lang, sinuong niya uli ang finals at nakapulot ng panibagong championship sa KBL. Naging top 1 agad siya sa MVP voting. Bagaman hindi nanalo, still para sa ibang Korean at Pinoy fans, siya ang MVP at Finals MVP. At kung statistical points lang ang pagbabasehan, number 1 siya. Kung tutuusin, deserving din siyang manalo ng MVP. Ganun katindi ang naging impact niya sa Korean League. Hindi ito chamba, hindi rin hype. The actual performance is solid numbers, consistent contribution. Rebounding, shooting, post moves, pati hustle plays, dala niya lahat. At ang impressive pa dito, hindi pa niya naabot ang prime niya. He's just scratching the surface. Kaya kung sa ibang bansa, main man si Carl, bakit parang sa Gilas, role player lang? Oo, loaded ang Gilas, maraming magagaling. Pero kung gusto nating i-develop ang susunod na Gilas cornerstone, they needs to get reps. They need to experience the pressure of clutch moments and be allowed to become the go-to guy. You can't always just play the sidekick. Hindi pwedeng laging support role kasi how can he lead when all he ever does is absorb the weight instead of carrying others forward?
Pagdating kay KevinQuiambao, hindi ito yung typical na forward na aasahan mo lang sa scoring o rebounding. Iba siya mag-isip sa loob ng court. May mabagal pero patay na galaw, parang chess player na bawat galaw may direksyon. Hindi explosive, oo, pero may diskarte. Kaya niyang ilusot ang bola sa makikitid na espasyo at kayang lokohin ang depensa gamit lang ang utak at galaw ng katawan. Siya ang most valuable player sa UAAP. Bata pa pero naging MVP ng DLSU. At ang nakakabilib, forward siya pero kaya niyang magdala ng bola at mag-initiate ng opensa. At wag mong maliitin, very underrated scorer to. Akala mo wala lang ginagawa sa court pero pagtingin mo sa stats sheet, malaki na pala ang naiambag. Double digits na ang puntos, may rebounds pa. Desente rin ang kaniyang 3-point shooting, hindi lights out, pero sapat para respetuhin ng depensa. Yung passing at decision making niya, napaka-natural. Marunong siyang magbasa ng timing at ang vision niya parang point guard. Madalas, hindi siya credited, pero siya ang simula ng magandang tira. Yung tinatawag nating hockey assists. May floor balance, may basketball IQ, may presence kahit walang bola. Ang kulang lang talaga, hindi pa gaanong kabisado ang small forward position. Hindi pa siya sanay palaging off-ball o gumagalaw ng walang bola. Pero makikita mong he's grinding hard for it. Willing siyang matuto, willing siya mag-adjust. At eto pa, katulad ni CarlTamayo, naglalaro na rin siya ngayon sa isang club team sa KBL at siya pa mismo ang nangunguna sa scoring ng team na yon. Ibig sabihin, hindi lang siya pambata o pang college. Kaya niya rin makipagsabayan sa pro level. Kung consistent ang development niya, baka siya na ang maging point forward ng future Gilas. We never know, di ba? Hindi mo masusukat ang impact ni Kevin sa highlights, pero sa flow ng opensa, kitang-kita ang utak para siyang tahimik na engineer sa likod ng bawat maayos na play. Sa modernong basketball, lalo na sa international stage, hindi na sapat ang puro veterano lang ang aasahan mo. Oo, may experience sila, pero kung wala kang bagong dugo na hinubog at hinanda para sa mas matataas na level ng laban, lalamunin ka sa sistema ng mas advanced na programa. Bakit? Development is the name of the game. Hindi ito tungkol sa magaling ba ngayon. Ang tanong, paano siya magiging elite bukas? Kung hindi mo sisimulan ang training, exposure at development habang bata pa ang isang player, masasayang ang prime years niya. Dahil pag dumating na yung edad na dapat peak performance niya, kulang pa rin sa foundation. Walang sapat na international experience, walang sapat na minutes sa high-level competition. At yun ang pinaka nakakainis, hindi dahil walang talento, kundi dahil huli na ang lahat. At ito, hindi lang basta sa skills umiikot. Kasama dito ang mindset, maturity, Game read, decision making, and confidence. Hindi mo yan makukuha overnight. You won't get that from third string minutes or garbage time either. That's why you should look at what countries like South Korea and China are doing. Year after year, they produce young players 18, 20, 21 years old, and these aren't just bench warmers. Binibigyan ng minuto, tinutulak mag-lead, pinaparamdam kung gaano kabigat ang international stage. Hindi lang dahil talented sila, kundi dahil may sistema silang long term. Alam nila, hindi pwedeng puro alalay sa veterano. Hindi pwedeng laging may tagasalo lang. Kailangan may natututo ring bumitbit. At sa basketball, pag gusto mong maging contender taon-taon, hindi ka pwedeng reactive. Dapat proactive ka. Train them young, test them early. Dahil pag hinog na sila, dun ka magiging tunay na malakas. Sa bawat minuto ng laro, may tumutubo. Hindi lang yan tungkol sa puntos. May nadadagdag din na kumpiyansa, may nahuhubog na karanasan, at unti-unting tumitibay ang karakter. Sa bawat possession, may natututunan. Sa bawat pagkakamali, may paglago. At sa bawat simpleng playing time, pwedeng magsimula ang isang national team legend. Hindi natin sinasabing alisin ang mga veterano. Hindi natin isinasantabi ang leadership at experience nila. Pero kung long-term success, kailangan natin ng rotation na may balance, utak at puso ng veterano. Pero may kasamang gutom, bilis at apoy ng kabataan. Dahil kung puro luma ang pyesa mo sa isang bagong gera, paano ka lalaban sa bagong henerasyon ng kalaban? Dito sa Scouts Huddle, real talk tayo. Kung kulang pa, sasabihin natin. Kung magaling, irerespeto natin. Walang fake news, may perspektibo, hindi ilusyon. Kung trip mong ganitong usapan, like mo na to at mag-subscribe ka na rin para sa mas maraming real talk dito lang sa Scouts Huddle. Shout out to Ivanovic, Bukid TV, Roger Ancon, Good Hands, Jude Salazar, Ram Gonzalez, Jonathan Fetalvero, RJ Nakamura, Echo, Upgrade Mix Zone.